Kasi ng Solani para i-power yung system niya habang nagda-dry ng different food products ay yung sun din.
Mhm.
So habang dinadry yung products, pinapower niya din yung system niya.
Ang device na ito ginagamitan ng microcontroller o isang chip na ginagamit upang magbigay ng direksyon sa mga electronic devices at systems para gumana. Maihahalin tulad natin ito sa ating utak na siyang nagbibigay direksyon upang kumilos ang iba't ibang bahagi ng ating katawan. Pero teka, ano ba itong Solani na binabanggit ni Jed? Alamin natin kina Adrian at Gian. Mga ka-D O S T Barkada, nandito tayo ngayon sa Ateneo de Manila University at makakasama natin ang dalawa sa mga creators ng Solani. At para mas malaman natin yan, kasama natin ngayon si Adrian at si Gian. Adrian, Gian, ano ba ang Solani?
So, ang Solani ay isang multi-level solar dryer with a monitoring and telemetry system specifically made for agriculture siya.
Uh, so katulad nga ng sinabi ni Adrian, uh, specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers, uh, we cater the project para mas maging available, cost-efficient, and in a way, uh, workingly efficient siya para sa ating farmers in comparison to our existing sun-drying techniques.
Gamit ang Solani, masisiguro na malayo sa dumi at malinis ang mga palay na papatuyuin.
Based on our research, ang pinakaginagamit ng magsasaka ngayon is ang ating traditional sun-drying techniques kung saan nilalatag lang nila, for example, yung bigas, makikita natin kapag madalas nilalatag lang sa kalsada, sa bubong. So una, ang first um, advantage uh, na aming in-offer is yung pagiging hygienic since we put it in an enclosed space. Mm-hmm. And second is yung efficiency in working since, just like I said, nagtatrap siya ng heat. So it's, in a way, based on our research, faster than the traditional sun drying technique.
Meron tayong mga microcontroller at mga sensors. So sa sensors, dinedetect nun yung temperature at humidity. At nakadepende dun kung magta-turn on yung exhaust fans natin.
Mhm. Mhm.
Pwede rin i-configure yung humidity ng mga users. So nakadepende sa kung anong dinadry nila dahil iba-iba yung ah, magandang humidity para sa iba-ibang products.
Maaari na rin i-customize ng farmer ang humidity level ng device upang masiguro na hindi kakapitan ng molds ang mga pinatutuyong palay.
Kunwari, itong mga exhaust fans kasi natin dito sa loob, mag-on lang siya kapag na-meet yung humidity threshold sa loob.
Hmm.
Since naka-enclose siya sa plastic, nakakatrap nga siya ng heat, pero yung humidity matatrap din.
Okay.
Pag nangyari yun, parang mas madaling magmo-mold yung nasa loob since mas maraming tubig na matatrap sa loob ng dryer.
Mm.
Ngayon, kailangan ng exhaust fans para doon. And kunwari, dito sa chili peppers, yung sabihin na natin yung optimal na humidity para sa pag-dry niya is around forty-five percent.
Ah, pwede mong iset dito na forty-five percent yung humidity threshold. And pag na-reach yung, pag na-detect ng sensors na around forty-five percent yung humidity sa loob, mag-on yung fans para i-flush out yung air, tas palitan ng
Mm, at gaano naman katagal yung process nito uh, compared doon sa mga natural drying na ginagawa ng mga magsasaka?
Ah, so sa testing namin ng chili peppers din, ah, meron kasi kaming setup na nasa loob ng Solani and nakalatag lang sa labas, sa tabi niya lang na chili peppers din. So to compare, mas mabilis yung pag-dry sa loob ng Solani ng around sixty-six percent in good weather conditions.
Mm-hmm.
And sa ibang testing din namin sa pag-dry naman ng bananas, ang nangyari is, ah, forty-five percent faster sa loob ng Solani.
Mm-hmm.
Pero under ano naman yun, nung times na maraming bagyo.
Ayon sa grupo, hindi na lamang magsasaka ang maaaring gumamit nito dahil maaari na rin ito magamit ng mga nagnenegosyo. Ito ba, bukod sa mga magsasaka, ay pwede rin ba ito gamitin ng mga small companies or mga large uh, operation companies?
Actually, kahit sino talaga pwede gamitin yung Solani, no? Since yun nga, ang kailangan lang naman talaga is angkop na sinag ng araw para um, una-una, ma-maximize yung heat trapping capabilities niya. And pangalawa na is para magamit yung R E um, powering features nito. So basically, kung nagpo-produce ka ng sarili mong mga gulay, ng mga prutas, kahit sa bahay lang, um, pwede mong gamitin yung Solani para makapagbuo ka at makapagbenta ng mga dried products um, from the comfort of your home.
Up next, kung kanina inobasyong pang-agrikultura ang bida, this time, pang-waste management naman.
If there's funding naman, pwede natin siya ma-develop, uh, lagyan ng segregation, like masasegregate siya papunta sa loob ng basurahan mismo.
Sa gabing pinakainabangan ng buong
Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk. Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk.
Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk. Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk. Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk. Solar ang grupo ng kabataan na ang inobasyon patungkol naman sa basura.
Kilalanin
Hello, D S T Barkada! Ipapakita ko po sa inyo kung paano gumagana ang trash trade. So, meron po tayong plastic, meron tayong cardboard, metal, and paper. So first, i-click po natin yung start transaction. Then, ilalagay po natin ang ating trash sa platform. Then, pipindutin po natin yung scan trash on the platform. So, na-detect niyo po yung trash. It's a plastic, uh, weight of five point four zero grams.
Ang device na ito na kung tawagin Trash Trade ay produkto ng research project ng grupo nila Joy.
Our system is called the Gamified Proper Waste Disposal System, and it targets waste segregation challenges not only in schools but also in the community.
May kakayahan itong i-classify ang bawat basura from plastic, paper, glass to metal. Pero paano nga ba ito naging posible?
So we utilized a machine learning po, and specifically it is the image recognition. And our system operates with uh, the Raspberry Pi, uh, the camera, the weight sensor, and the mobile application, uh, which is connected to the Firebase backend of our system.
Ang Raspberry Pi ay tumutukoy sa isang maliit na computer na ginagamit sa pagbuo ng iba't ibang uri ng system o proyekto, tulad ng mga embedded system, automation, robotics at iba pa. Isa itong single board computer na binubuo ng processor, RAM, storage at mga ports tulad ng U S B at H D M I na siyang kukonekta naman sa mga sensors at motors na kakailanganin sa pagbuo ng isang electronic device. Maihahalintulad natin ito sa computer but on a smaller size.
So the Raspberry Pi is the heart of our system that, and also we have also the image recognition, which is the, ca- the camera that classify the five types of waste.
Ika nga nila, may pera sa basura. Kaya naman mahalaga na maklasify ito ng tama. Sa bawat uri at bigat kasi nito, nakadepende kung gaano kalaki o kaliit ang rewards na makukuha ng gagamit nito.
Actually, meron ditong sistema na sa Mandurriao, which is manually lang yung system nila, like they're trading goods. Um, like uh, I have uh, one kilo of plastics, then they will trade as um, one kilo of rice, um, basic necessities or like that. And napag-isipan namin, what if gawa namin ng technology na merong camera na nagkla-classify ng basura, and then meron ding kilo. Kasi di ba kapag nagtitrade sila ng mga basura, merong kiluhan. Then, ganun, ginawa namin.
Ang points na iyong nalikom, maaari mong ipunin at mamonitor gamit ang mobile application na ginawa ng grupo. Upang masiguro na magiging kapaki-pakinabang ito sa kanilang komunidad, nagsagawa ng testing ang grupo.
Naging part po ng aming thesis presentation, which is the user feedback, user testing. Um, sa iba't ibang um, iba't ibang tao, like uh, waste management uh, officers, um, s- uh, teachers from the other school, and also yung random people. And ang kinalabasan, na-amaze naman sila at nagandahan sa aming system.
Ang accuracy rate ng kanilang device, ninety-one point four percent lang naman. Pero kung inaakala nyo na dito na natatapos ang inobasyon nilang ito, there's more mga ka-D O C Barkada.
If there's funding naman, pwede natin siya ma-develop, uh, lagyan ng segregation, like masasegregate ko siya papunta sa loob ng basurahan mismo. Kasi yung system namin is for classification lang eh.
Ang pagkakabuo ng device na ito, alay umano nila para sa kanilang komunidad na nakakaranas ng problema sa basura.
Uh, in this community po dito sa amin sa Iloilo, uh, we are currently facing uh, difficulties in sorting our garbages po. Uh, not only po mga students or mga teens, also for the adults po. And if we were able to utilize our system uh, for public use, uh, we can attract those people na mag mag-trade ng kan- kanilang basura sa vouchers and uh, utilities, and it could uh, help our community po.
Kaya di na rin katakataka na agad itong sinuportahan ng kanilang paaralan. Lalo pat ang pagbuo ng mga inobasyon at pag-aaral na makakatulong sa paglutas ng problema sa komunidad ang prioridad nito.
Ang aming entry na Trash Trade, Gamified Proper Waste Disposal System using image recognition with Raspberry Pi and mobile application integration ay isang produkto ng thesis. Ito ay nagpapakita ng aming matibay na pagtutok sa innovation upang masolusyonan ang mga suliranin ng lipunan.
Up next, may imbensyon o inobasyon ka bang nabuo? Gawin natin yang one hundred thousand pesos. Paano? Alamin sa aming pagbabalik.
Meron.
Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk. Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk.
Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk. Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk. Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk. Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk. Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham. Ang Solani nila Gian at Trash Trade nila Joy ay dalawa lamang sa nagwagi sa ginanap na twenty twenty-four B P I D O S T Innovation Awards, isang kompetisyon para sa mga tulad nila na mahilig mag-imbento at gumawa ng inobasyon. So, kamusta? Anong pakiramdam nung nalaman yung nanalo kayo?
So, uh, syempre, una-una masaya kami kasi um, actually, singit ko na lang, yung B P I D O S T presentation namin, yun actually yung last na ginawa namin um, for our undergrad. So after that, uh, hinihintay na lang namin ng graduation. So napakasarap sa pakiramdam, syempre, na ma-represent yung Ateneo and maghatid ng karangalan uh, sa university, di ba?
And second na rin siguro is, um, syempre super grateful dahil hindi lang naman kami nag-present, uh, nanood din kami ng presentations ng ibang universities, sa ibang colleges.
Mm.
And kitang-kita naman namin kung gaano ka-competent yung mga present nila. So for us to be chosen na isa sa mga winners, hindi namin tinitake yun for granted talaga.
Um, to add on to that ulit, uh, tulad nga sabi ni Rico na um, the idea na sobrang-sobrang gagaling ng mga tao doon, sobrang competent nila, kinabahan talaga kami sobra. Mm. Uh, it takes me back towards our journey para sa B P I D O S T.
It was a first of everything po.
Hindi po kami nag-expect ng sobra para di mabigo. <laughs>
Then we were shocked that we were able to uh, be at the top three po.
Naniniwala ang kani-kanilang mga guro na malaki ang potensyal ng mga inobasyong ito at malaki ang magagawa nito upang makatulong na lutasin ang mga suliraning kinahaharap natin sa usapin ng agrikultura at waste management.
Um, unang-una is yung potential for commercialization. Dahil nga yung competition is about innovation. And um, isa din sa criteria ng competition ay yung uh, impact to community. At uh, sa mga proyekto, at least sa grupo ko, kasi yung competition naman ay open to all uh, science and engineering students eh. So dun sa mga uh, proyekto ng mga estudyante ko na nasa lab ko, sila yung, nakik- yung makikita mong meron na talaga siyang potensyal na makakatulong agad-agad dun sa uh, komunidad or dun sa tinatawag nating intended users. Kung kaya ito yung napili ko na i-nominate for uh, as, an, as the entry ng Ateneo.
Ang B P I D O S T Innovation Award ay taunang kompetisyon na ang mga kalahok, mga kabataang may natatanging inobasyon o imbensyon.
Ang B P I Innovation Awards ay isang kompetisyon na kinikilala at sinusuportahan ang mga makabagong proyekto ng mga estudyanteng Pilipino sa larangan ng STEM. STEM meaning Science, Technology, Engineering at Mathematics. So layunin nitong hikayatin ang mga kabataan na lumikha ng mga solusyon na may positibong epekto sa lipunan. So ang mga mananalo dito ay karaniwang tumatanggap ng cash prizes, mentoring opportunities, at exposure sa industriya upang maipagpatuloy nila ang kanilang pananaliksik at ipatupad ang kanilang mga inobasyon.
one hundred thousand pesos ang maaaring maiuwi ng tatlong grupo ng kabataan na may natatanging inobasyon o imbensyon. Ang cash prize na ito maaari nilang magamit upang mas mapabuti at mapaunlad ang kanilang mga gawa.
Ang kompetisyong ito na inorganisa ng B P I Foundation sa pakikipagtulungan ng D O S T Science Education Institute ay naglalayong hikayatin ang mga kabataan na bumuo ng mga inobasyon o imbensyon na maaaring makatulong sa iba't ibang sektor ng ating bansa.
Sa pamamagitan ng kompetisyong ito, nais ng B P I na suportahan ang ating mga young innovators or young minds sa kanilang research at bigyan sila ng oportunidad sa kanilang mga proyekto na maaring makatutulong sa pagpapaunlad ng bansa. Mahalagang hikayatin ang ating mga kabataan na lumahok sa ganitong kompetisyon, no? Dahil napapalakas nito or na-reinforce nito ang kanilang malikhaing pag-iisip at kritikal na pagsusuri. That's one. Ito ay nagbibigay ng opportunities na ma-develop ang kanilang mga idea at magamit ang science and technology para sa ikabubuti ng ating lipunan. Pangatlo, pinapalakas nito ang kumpiyansa ng mga kabataan sa kanilang kakayahan bilang future innovators at leaders na rin. Nagbubukas ito ng mas maraming oportunidad para sa career growth, networking, at suporta mula sa eksperto sa ating industriya.
Up next,
So to all young innovators, stay curious, uh, think boldly, and never underestimate the power of, uh, thinking.
So andito tayo sa
solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk. Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk. Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk.
Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk. Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham.
Specifically made for agriculture, especially para sa ating Filipino farmers.
Atin silang kilalanin dito lang sa ExperTalk. Solar dryer at waste disposal system. Gawa ng mga kabataang may angking galing sa agham. Ito naman, Adrian at Gian, panigurado may mga kadiyos si Barkada tayo nanonood ngayon na nai-inspire din sa mga kwento ninyo. Anong pwede niyong ibahagi sa kanila na baka may mga idea rin sila na gustong gawing invention at gayahin din kayo?
Um, for me siguro, um, huwag kayo matakot na ibahagi yung mga ideas nyo since hindi nyo alam, baka yung idea nyo pala ngayon, yan na yung next big thing, di ba, na makakatulong talaga sa mga ma- maraming mga mamamayan, no? And I think one thing to take note is that don't focus too much on the technology. Focus on the actual problem that you're trying to solve. And
So to all young innovators, stay curious, uh, think boldly, and never underestimate the power of uh, thinking.
Dalawang grupo ng kabataan, may magkaibang imbensyon, ngunit pareho ng layunin at yan ay maging bahagi ng solusyon sa problema ng magkaibang sektor. Ang tagumpay nilang ito, tagumpay hindi lang ng kanilang grupo, ngunit maging ng mga tao at mga institusyong naniniwala at gumabay sa kanila.
Multi-level solar dryer with telemetry. Congratulations, Congratulations, West Visayas State University.
Ako po si A J Castro. Samahan niyo ako sa susunod na episode na hanapin ang mga eksperto ng ating bansa. Ito ang ExperTalk.